So ito na mga master, dalawa na kami nagugupit ngayon. Yung sira kong razor ay pinaayos ko na at sa ngayon, dalawa na kaming nagugupit.
Ito din ang unang araw na nagamit kong razor na ito. Mga isang taon din itong nakatambay simula nung nasira.
So what's up mga koys, mga master? So for today's video is panibagong vlog na naman ito, panibagong home service, panibagong hanap buhay na naman,
at panibagong araw. So magdasal tayo. Lord, maraming maraming salamat sa araw-araw na sana'y patuloy lang ito ang aming trabaho, na sana'y patuloy lang kaming kontakin ng aming mga client, at sana Lord, protektahan niyo po itong aming trabaho, na sana'y hindi kami makasugat, hindi kami makadisgrasya ng mga aso. I-guide niyo po palagi ang aming trabaho, Lord, na sana'y nakapokus lang kami palagi sa mga aso. At sana Lord, ilayo niyo kami sa mga disgrasya, lalong-lalo na ang aming mga sarili. Sana'y malakas kami palagi para sa aming trabahong ito.
So ito na mga master, dalawa na kami nagugupit ngayon. Yung sira kong razor ay pinaayos ko na at sa ngayon, dalawa na kaming nagugupit.
Ito din ang unang araw na nagamit kong razor na ito. Mga isang taon din itong nakatambay simula nung nasira. Kaya ito yung unang hagod niya sa araw na ito. At sa wakas, dalawa na kaming maghahagod ng mga aso.
At mapabilis na ang aming trabaho. At makadami pa kami ng aso dahil sa dalawa na nga kaming gumagawa. At tapos na nga kaming magupit mga koys, mga master, sa mga kapit lovers natin dyan at sa mga kapwa natin groomer, sana'y suportahan nyo ang ating channel at sa mga solid supporters natin sa GeoRic'z TV. Sana huwag niyong kalimutang suportahan ito, paki-like and share at paki-comment na din. Maraming salamat. God bless you all.